Kinumpirma mismo ng IDF na kahapon, Miyerkules, ang Hezb0llah ay nagsagawa ng isa sa mga pinakamalaking pag-atake sa northern part of Israel. Ayon sa ulat, ito na ang isa sa mga malaking pag-atake ng Hezb0llah mula noong August 25. Ayon sa ulat, ang Hezb0llah ay nagpalipad ng 65 rockets. Kung tutuusin, ito ay isang napakalaking pag-atake dahil ang 65 rockets ay hindi biro. Ayon sa IDF, meron pang ibang 48 rockets pagkatapos ng tanghali. Nagtunugan ang mga sirens sa northern part of Israel. At ang mga mahahalagang tanong tungkol sa pangyayaring ito, tuloy-tuloy na ba ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas kahit na hindi pa nagkakaroon ng ceasefire ang Israel at Hamas? At ano nga ba ang nangyari sa 65 rockets na pinaulan ng Hezb0llah papuntang Israel? Hindi lang ang Hindustan Times ang nagbalita nito. Kinumpirma din ito ng The Jerusalem Post na kung saan ang matinding pag-atake ng Hezb0llah, kinumpirma ito ng IDF na umabot ito ng mga 90 minutes. Ang 90 minutes na pag-atake at rockets ang pag-uusapan. Ito ay napakahaba na. Ito ay mahigit isang oras. Kahit na nga 30 minutes lamang na pag-atake, kung walang air defense system ay tiyak malaki ang magagawang damage nito sa isang lugar. Kaya ayon sa IDF, malaki ang pag-ataking ito dahil sa kanilang mga tala, halos araw-araw meron lamang ginagamit na 20 rockets ang Hezb0llah. Kinumpirma din ng gobyerno ng Israel na ang naturang rocket strike ay merong direct hits sa Kiryat Shimona. Meron ding ibang lugar na tinamaan at kung saan nagsanhi ito ng sunog dahil maraming mga field ang nabagsakan ng rockets. Ayon sa report ng The Jerusalem Post at kinumpirma ito ng IDF na ang ibang mga lugar na tinarget ng Hezb0llah ay ang Malkiya, Ramot Naftali at Beit Hillel. Ayon sa IDF, ang 65 rockets na pinalipad ng Hezb0llah, ang iba rito ay kanilang napabagsak. Pero aminado sila na merong hindi nila napabagsak. Hindi na nagbigay ng paliwanag ang Israeli military kung bakit hindi nila nasangga ang ibang mga rockets. Marami tuloy ang mga nagtatanong na mapagkakatiwalaan pa ba ang Iron Dome Air Defense System ng Israel. Ayon naman sa ibang analyst, baka sa biglang pag-atake ng Hezb0llah at sa volume nito, ang iba ay na-detect ng air defense apparatus pero ang iba ay hindi na. Ayon sa IDF, bago pa man ang August 25, ang Hezb0llah ay naglunsad ng mga 100 to 200 rockets sa Israel sa northern part nito at halos araw-araw ay dose-dose ng rockets ang kanilang nasasabat. Sa tansya ng IDF, mula noong August 25, 2024 ay umaabot na sa mga 1,000 rockets ang ipinalipad ng Hezb0llah papuntang Israel. Ayon sa ulat, ang ibang mga atake ng Hezb0llah ay malapit sa borders. Meron ding mga atake ang Hezb0llah mismo sa sentro ng Israel. At ayon sa IDF, dahil na rin sa kanilang intelligence report, nakakasagap sila ng prior attack ng Hezb0llah, kung kaya naman nagsagawa ng preemptive strike ang IDF at sinira ang libu-libong rockets ng Hezb0llah. Pero kahit na maraming winasak ang IDF sa mga rockets ng Hezb0llah, ang Hezb0llah ay nakapagsasagawa pa rin ng 250 hanggang 350 aerial threats at ito ay mga malalaking assault ng Hezb0llah sa Israel. Masasabing malalaking aerial threat ito sa Israel sapagkat bago pa man ang August 25, mga single digits lamang hanggang 30 digits lamang ng mga rockets ang pinalilipad ng Hezb0llah. Pero can you imagine, umaabot na ng 250 hanggang 350. Kaya nitong Miyerkules lamang, dahil sa 65 rockets na pinalipad ng Hezb0llah sa Israel, tila hinahamon nito ang Israel. Ayon sa ibang analyst, baka sinusukat ng Hezb0llah ang kakayanan ng air defense system ng Israel o baka naman pinapainit ng husto ng Hezb0llah ang Israel upang gumanti na ng lubusan. Nangangamba rito ang ibang mga eksperto na baka magsanhi ito ng mas malawakang giyera sa Middle East. Baka sakaling kung matapos na ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, susunod naman ang Israel at Hezb0llah. Ayon naman sa Israeli military na lahat ng mga ginagawang pag-atake ng Hezb0llah sa Israel ay sinusuklian ito ng IDF ng mas matindi pa kaysa sa pag-ataking ginagawa ng Hezb0llah. Lalo na na nangako si Benjamin Netanyahu na we will harm those who harm us. Ayon sa IDF, matapos umatake ang Hezb0llah ng 65 rockets, umatake na naman ito uli at gamit ang isang rocket mga bandang 1:40 na ng hapon. Pero ayon sa IDF, ito raw ay bumagsak sa open field at hindi nag-cause ng injury. Sa loob naman mismo ng Israel, ayon sa IDF, ay pinagdedebatihan kung hanggang kailan pagbibigyan ng Israel ang Hezb0llah or bibigyan ng ultimatum na isecure ng Hezb0llah ang mga border ng dalawang bansang ito. Dahil pinag-usapan din ng mga officials ng Israel na sa borders ng Israel at Lebanon, nais na nilang isauli ang mga 60,000 na mga tao sa kanilang mga lugar mula sa evacuation center sa northern part of Israel. Kung baga, nais nilang bigyan ng ultimatum ang Hezb0llah kung hanggang saan sila hihinto sa kanilang ginagawang pag-atake sa Israel dahil ipinahihiwatig ng Israel na kanilang ibabalik ang mga 60,000 na mga tao na nag-evacuate dahil sa kaguluhan na ginagawa ng Hezb0llah sa borders nito. At ito ay sa pamamagitan ng puwersahang pag-atake ng IDF sa Hezb0llah. At kung ito ay maisagawa na, ang 60,000 na mga tao sa northern part of Israel na nag-evacuate ay ibabalik na nila sa kanilang tahanan. Pero sa ngayon, dahil hindi pa clear ang lahat, ay nananatili pa ito sa evacuation center. Pero nang magsalita naman ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang katanungan kung hanggang kailan magbibigay ng ultimatum ang Israel laban sa Hezb0llah, ayon sa kanya, mas maigi na mag-remain muna ang mga evacuees sa kanilang mga evacuation center dahil sa ganitong paraan ay hindi sila mag-aalangan na lumusob sa northern part nito na kung saan malapit naman ang lugar ng Hezb0llah. Kahit pa raw manatili ng ibang buwan ang mga evacuees sa kanilang evacuation center ay wala raw problema hanggang sa maubos ang Hamas. Samantala, isa naman sa mga oposisyon ni Benjamin Netanyahu na kabilang sa National Unity Party na si Benny Gantz, kinikriticize naman ang pamamaraan ni Benjamin Netanyahu. Nagdedemand siya kay Benjamin Netanyahu na bigyan ng ultimatum ang Hezb0llah sa buwan ng September sapagkat ayon kay Benny Gantz, nais niya na makauwi na ang mga estudyante sa northern part of Israel at ang ibang mga residente na nag-evacuate. Kaya hinihimok ni Benny Gantz si Benjamin Netanyahu na bigyan na ng ultimatum ang Hezb0llah upang ito ay matapos na. Pero matyagang pinag-iisipan ni Benjamin Netanyahu ang kanyang mga susunod na aksyon.